Binalot ng paghihinagpis ang libing ng mag-iinang Carlos na pinatay sa loob ng kanilang tahanan sa San Jose del Monte, Bulacan noong nakaraang linggo. Bago dalhin sa Citrus Public Cemetery, iniikot muna sa ilang bahagi ng lalawigan ang mga labi ni Auring Dizon, Estrella Carlos at ang tatlong anak nito. Sa sementeryo, hindi naiwasan ng mga kaanak ng nasawi, lalo na ang padre de pamilya na si Dexter Carlos, na maging madamdamin ng sulyapan sa huling pagkakataon ang mga biktima. Pagkatapos nito ay dinala na sa kani-kanilang puntod ang mag-anak. Nagpalipad rin ng mga puting lobo kung saan nakasulat dito ang paghingi ng hustisya ng mga pamilya sa karumal-dumal na krimen. Ayon kay Dexter, ipinapangako nito sa kanyang mag-iina na bibigyan ng hustisya ang kanilang pagkamatay.
O, humingi ko ng tawad sa kanila kasi hindi ko sila napagtanggol sa ginawang kadumal-dumal na kamatayan nila. Humingi ako sa kanila ng patawad.
Kasabay nito, hiniling din ng pamilya na muling maibalik ang parusang kamatayan sa bansa.
Para sa akin, gusto kong ma-approve yung death penalty na sinusulong ngayon sa kanila at masampulan yung mga taong may gawa sa aking pamilya.
Samantala, iniimbestigahan naman ng mga pulis ang pagkamatay ng isa pang person of interest sa krimen na binaril umano sa loob ng kanyang bahay kaninang umaga. Nestor Torres, UNTV News and Rescue, Bulacan.